Right guys, EMILCUSTOMZ here, and today magbabaklas tayo ng uh, fuel pump assembly ng Aerox one five five. So kung maalala nyo, ito yung galing sa Aerox na na-stuck ng isang taon dahil namali ng diagnosis dun sa mga unang napagdalhan at napabili pa ng bagong E C U. Wherein, hindi naman talaga sira yung uh, dating E C U. Okay. So dahil nga na-stuck ng one year, kinalawang yung uh, tangke. Okay, at dahil din sa kalawang, possible na nasira na yung pump. Pero hindi pa ako nawawala ng pag-asa dito, kaya babaklasin natin. Alright, let's go. Natin gagawin is tatanggalin natin tong filter. Okay. Pwede mo tong bunutin. Okay, i- i-press mo lang to, tapos bunutin mo to. Pero mas matagal yun. At dahil magpapalit na rin naman tayo ng filter, pwede mo nang gawin, ang mas madaling paraan is putulin mo itong part na to. Okay, papakita natin. Ayan. Ito. Ayan. Tapos yung kabila. Okay. So, ano to? Itong pinuputol mo is actually part ng mismong fuel filter. Okay. So, cut mo yan. Angat mo to. Ayan. Mas madali na siyang bunutin. Ayan. So, tanggalan natin itong filter. Papalit tayo niyan. Bago. Next na tatanggalin natin is itong float. Okay. So, para matanggal natin yung float, ang gagawin natin is tanggalin muna natin itong wire dito. Kailangan mong i-press to ng itong maliit dito. Ito. Meron niyang pinipress na ganyan. Ayan, matatanggal mo siya mabilis. Okay. Meron niyang maliit dyan na parang slot. I-press mo yan. Ayan. Okay. So, ayan, natanggal na natin. Yan yung parang pinaka-lock naman niya. Okay, nung mismong socket. So, ito, pwede na nating uh, tanggalin yung sa float. Wherein, yung housing or yung pinagkakapitan actually ng float is yun din yung housing nitong motor. Okay? Or, bago pala yun, tanggalin din natin yung nakakabit sa fuel pump I C. Ito. So, tatlo din yan. Okay? Pwede mo hugutin ng sabay-sabay. Ito, kinalawang na kasi, pero buti naman hindi pa na-stock up. So, lilinis na natin yung mga contacts and possibly mamaya, eh, papalitan ko itong mga terminals ito ng bago para uh, hindi na siya magka-problema in the future. If ever ma-revive pa natin yung pump, no? Kasi ayun, no? Makita nyo, sobrang kinalawang. Lalo itong, itong isang terminal dito sa loob, grabe na yung kalawang. Okay. Possibly, lalagyan ko din yan ng W D forty. So, ayan, nakalas na natin. Kalas na natin yung uh, holder ng socket para sa fuel pump I C. So, next naman natin natatanggal is, is yung motor mismo. Okay. So, ito naman, pwede mong tanggalin to.
Ayan. So, tanggal na. Next is yung fuel pump motor. So, dito ka na pwedeng gumamit ng flat screw. Okay. So, flat screw mo lang tong konti para umangat. Okay. Ayan. So, ayan, nakaangat na. Tapos, ito naman sa kabila. Ayan. Ayun, bumalik pa. Ayan. Okay, tatlo pala to. Meron pa dun sa loob na isa. Pero I think pwede naman na sungkitin yan. Ayun. Ayan. Tanggal na natin. So, ito na yung motor niya. So, gagawin natin is lilinisan muna natin para maalis yung kalawang. Okay. So, meron kasing ano yan, merong O-ring dito. Kaya, medyo masikip lang tanggalin. Pero kaya-kaya naman. So, ayan. Na-dismantle na natin. Ito yung main housing. Ito yung para sa motor. Itong pinaglalagyan ng uh, fuel pump motor. Okay. Tapos ito yung pinaka-motor niya mismo. Ayan. So actually, ito yung nagpapamahal kasi brushless motor po ito. Pero meron naman nabibili ito na replacement. Yun nga lang dahil yung customer nga natin is uh, napabili ng pyesa na hindi naman talaga sira. So tatry natin i-revive ito para makabawas naman sa kanyang gastos. Okay, so una natin gagawin is tanggalin natin to. Okay, so tandaan na natin ha, if ever kayong gagawa, pag hindi kayo masyadong kabisado pagdating dito, i-memorize nyo lang yung kulay or lagyan nyo ng pananda or picturean nyo para mas maganda. Ayan. Halimbawa, andito yung slot, itong slot sa ilalim. Ayan, tandaan nyo yung mga kulay dyan sa ibabaw. Okay, so tanggalin natin isa-isa. Ayan. Okay, so gamit yung liha is lilinisan natin siya. Ayan. Okay. Tapos pwede natin hugasan to ng gasolina or contact cleaner pagkatapos. Alright, so nilinis na natin yung uh, fuel pump motor. Actually, may mga natitira pang konti, pero okay na yan. Ayan. Pero kung maselan ka, <laughs> pwede mo pa rin uh, liyahin yan. Tapos after liyahin, hugasan mo lang ng gas or ng gasolina. Ayan. Ayan. So, okay na yan. Pwede na yan, malinis na siya. Okay. So, after mong malinisan to, yan, inspect mo naman ngayon yung mga contacts kung okay pa. So, in this case, mukhang hindi naman nalusaw ng kalawang yung kanyang mga contacts. Ang tinamaan talaga is yung ito, na mga socket. Ayan.
Ayan. Ayun, ayun, focus natin. Ayan, oh. So, mapuputol na to. Malapit na maputol to. Papalitan na natin to ng bagong uh, socket or pin. Okay. So, gagamit na lang natin ng ordinary na socket to kasi kasya naman yung mga ginagamit natin sa ilaw. Sockets, kasya yun. Okay. So, tas after that, bubuuin natin. Try natin kung okay pa yung kanyang pressure. So, pag okay pa, edi goods. At least medyo makakatipid si customer sa pagbili ng bagong fuel pump. Okay. Tapos ito naman, ang dumi nito, uh, lilinis muna natin. Ibabrush ko lang muna to ng kahit toothbrush lang or tas gagamitan ng gasolina. Alisin natin yung mga brown-brown na yan na mga, ano yan eh, varnish na yan galing sa gasolina. So, tatanggalin din natin yan. Tapos, inspect itong contacts. Actually, itong uh, fuel pump I C, hindi ako sure kung okay pa yung isang contacts kasi maitim na. Pero, try ko pa rin linisan, no? Baka ma-revive pa natin, at least bawas na sa gastusan. Okay? Ayan. So, kinalas ko rin pala yung fuel pump I C. Okay. So, ito naman, madali na itong kalasin kasi kailangan mo na lang iangat ng konti yung mga pins tapos mahihila mo na to pag ganyan. Then, ang gagawin natin dito is ibabrush natin. Ayan, meron akong old toothbrush dito. Ayan. So, lalagyan natin, sprayan natin ng contact cleaner. Pwede rin naman gasolina. Okay, it's up to you. Depende na sa inyo. Basta importante is malinisan. Okay, kailangan kasi makuskos yan. Ayan. Kuskusan natin yan para matanggal yung mga parang kalawang. Varnish tawag ko dyan eh, kasi yung texture niya varnish. Ayan, so nalinisan natin yung mga parts. Ito. Okay, ito. Okay. Yan. Tsaka itong fuel pump I C. So, nilinis ko na rin yung mga terminal. Ayan, mukhang magso-survive pa naman. Kung pwede pa. Okay, floater. Ayan. Medyo may konting kalawang lang sa loob. Pero, kanina tinesting ko na yan dun sa mismong uh, sa gauge. Gumagana pa naman. Okay, tapos yung separator. Tapos, yung fuel pump motor. Okay. Ayan, may konting dumi pa nga eh. Pero, pwede na yan. Kasi yan. Okay, so next natin is, yung mga wires naman is, papalitan ko ng mga bagong terminal. Ito, madali na to. Meron akong mga separate na video paglalagay ng terminal, madali na itong gawin. Okay. Magtatanong kayo ano yung papalit ko sa uh, terminals dun sa mga, mga mapupu. Ito, kagaya nito, naputol na kanina. Okay, dyan. Ayan, kasi maitim na. So, ito yung ipapalit natin. Okay, ang yung ganyan, common naman yan, makahanap kayo yan, kayo niyan, kapag bumili kayo ng ganito na hindi pa nakahinang or naka-crimp. Right, so okay na. Uh, pag uh, palit na tayo ng terminals. Ayan, so bago na. Nakahinang na rin yan. Ayan, so hinigpitan ko pa ng konti para siguradong hindi matatanggal basta-basta. Okay, so pwede na tayong mag-start na magbuo. Okay, so pinakauna kong ibabalik is yung uh, floater. So ito naman hindi kayo magmamali kasi meron siyang guide. Ayan, no? Kita nyo yung slot, diretso lang yan. Ganyan. Ayan. So okay na tayo sa floater. Next natin na ilalagay is yun namang fuel pump motor. So meron siyang slot sa ilalim. Ayan, diretso dun. Okay, pasok dun. So lagay natin. Ayan. So goods na. Ayan. Next is, syempre, ilulusot natin yung uh, pump motor or yung mga wire dito. Ayan. Okay. Okay. So, bago pala yan. Sorry. Ito na muna. Itong O-ring. So, lalagay mo yung O-ring dito. O-ring naman yan nung mismong uh, fuel pump motor. Okay. So, sa paglalagay naman dito, madali naman tandaan kasi yung lusot ng wire doon na rin diretso. Ayan o. Ayan. So, ganyan na siya. Ganyan yung magiging itsura niya. Tapos, pasok mo na. Ayan. Ayan. So, dapat marinig nyo na mag-click na ganon. Uh, senyales na okay na siya. Okay. So, next naman is ilalagay natin ito dito. Okay. So, ito naman, sa kung ano lang yung position nung dating wires nung tinanggal natin, same lang yung gagawin natin na pagbalik. Okay. So, ito, gagamit, ilalagay muna natin yung O-ring. Lalagyan ko lang ng konting oil para mas madaling pumasok.
Yan. Tapos, salpak na yan. Dito. Yan. Okay. So, kusa na yan maglalak dito sa loob. Dito. Okay. Yan. Tapos ito, nakaikot lang naman yan dito. Pag ganun. Or kung hindi inabot kasi nga nagpalit tayo ng terminals, pwedeng kahit i-cable strap mo na lang yan dito. Wala lang problema, hindi naman matutunaw yung cable strap sa gasolina. Okay. So ayan, pag nasalpak nyo na to, ganyan yung itsura nyo dapat. Dito yung pula or yung pink, tapat nitong mismong uh, fuel pump I C. Tapos yung sunod is yung dilaw, then yung nasa likod ng pula is yung white. Okay? Then, babalik nyo na tong, ito naman na wire pala dito sa taas. Dito lang yung papadaanin. Ayan, lalagay nyo dito. Kasi may holder siya dito. Kasadya. Ayan, ganyan lang. Tapos, ito naman, hindi na kayo mamamali kasi yung maliit sa maliit, yung malaki sa malaki. Ayan. So, hindi ko na pinalitan niya kasi hindi naman sobrang na-damage. Nagkaroon lang siya ng corrosion. Matibay pa naman. Tinesting kong hilahin. Okay. Malinis na yung pump. Hindi kagaya kanina na parang patapon na. So, tetestingin na lang natin kung gagana. And finally, maglalagay na tayo ng panibagong fuel pump filter. Okay? So, yung filter natin, pwede tayong kumuha ng original, pwede rin namang replacement. Basta importante dyan is meron kayong filter. Okay? So, ito replacement siya na filter. Uh, good quality din naman siya. Ayun, makita nyo. So, ito, diretso na lang. Okay? So, salpak na lang yan dyan. Dito. Wala naman yung O-ring. Okay? Force fit lang siya. Ganyan. So, pag nag-snap, good na. Pwede tayo mag-testing. So, since madumi pa yung tangke natin, uh, hindi pa dumadating yung pang-replace na tangke kasi nakakuha naman tayo ng uh, second hand na tangke na pampalit dito, no? Na mura lang. Pero hindi pa nga dumarating. So, gagawin natin ngayon, mag-test muna tayo. So, nilubog ko muna siya. Gumamit tayo ng malinis na tray. Tapos, nilubog muna natin. Ayan. So, ito, titestingin lang natin kung successful yung ginawa natin na repair, kung mapapaandar natin. Ayan. So, so far, umandar, tumunog naman yung pump, pero try natin. Ayan. Anyway, yung R one, wag niyong intindihin yan kasi nakatanggal yung socket sa diagnostic, kaya meron ganyan. Pero makita nyo, ah, uh, umandar siya. Wala nga lang idle kasi pwedeng may problema pa yung I S C niya. Pero nare-rev naman siya.
Ayan. So, verify ko pa mamaya kung okay yung pressure nito, kung nasa acceptable state pa siya, bago natin hatulan na talagang may babalik siya doon. Pero, so far so good. Successful naman yung ating uh, revival ng fuel pump. Ayan. So, I hope nakatulong yung uh, short vlog natin. This is EMILCUSTOMZ. God bless po sa inyong lahat. Ride safe and peace.